Dear Ex.
Yahoo! Wow!
Ex, kumusta naman ka?
Okay kayo.
Kumusta naman ka nga kauban nimo siya? I'm sure malipayan ra ka kuyog niya. Kaya ako, malipayan ra usab basta malipay ra ka niya.
At kung masaya ka sa piling.
Bisan og nikalit kag biya, sa akong kasing-kasing ug sa akong hunahuna, dili gyud ka mawala.
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me.
Ex, sa imong mga saad ug panumpa, dili gyud nako to makalimtan. Nga ikaw mobalik ug makig-uban sa kalipay ug kagul-anan, imo akong unungan.
Pwede lang sumigaw ang puso ko.
Ex, sa imong pagbiya, akong giantos ang kasakit, akong giluom ang kaguol. Kay sa imong pagbiya, kabalo ko nga ikaw sa lain malipayon.
Di ka ba sobrang bilis mo lang akong nakalimutan?
Tuod man, sa kadaghan nga katuigan ang milabay, pero sa akong hunahuna ug kasing-kasing, ikaw gihapon, ex, ang nagpabilin.
I will always love you. I will always stay true. There's no one.
Ex, kaniadto, daghan kay tag mga saad. Mga saad nga tumanon unta nato sa sag-usa. Pero karon, asa naman ka? Sa mga oras nga ikaw akong mahunahunaan, dili gyud ako mapugngan nga motulo akong luha. Ug ngano, ngano, nikalit kag biya. Walay adlaw gabi nga ako maghinuktok. Bisan pa man ako paakon sa mga lamok, ikaw gihapon ang anaa sa akong utok.
Ngunit pagsapit ng gabi, ikaw lagi sa isip ko. Ikaw lang ang nilalaman nitong aking puso.
Sakit kaayo pamalandungon nga ako ang gasugod pero lahi ang nitapos. Sakit kay dawaton nga ako ang kinahanglanon sa panahon nga nagkinahanglan ka, pero ngano, ngano, siya gyapon imuhang gihigugma.
Pero okay na lang. Kabalo man ko nga diha ka malipay. Malipay ka nga nay tao magsakripisyo para maangkon lang ka.
Akala ko ay di kita iniibig. Akala ko.
Pero sa una, ex, adlaw gabi permita mag-chat, mag-call ug mag-text. Pero karon, asa naman ang kasweet? Asa naman ang kalipay? Asa naman ang away-away? Di ba wa na? Wa na kay pakabana sa kuwa? Kay lagi, mas gipili.
Mga Lods, this is John Anthony. Welcome to our YouTube channel, to our Facebook fan page and Facebook account. Mga Lods, gusto nyo ba ang part 2 sa video na ito? Just comment down. Comment hashtag part 2 Kuya J. At lahat ng magko-comment dito, isha-shoutout ko sa next video. Bye-bye!